Hello po ulit sa inyo. Nandito na naman po tayo sa aming munting Minivlog. Yan po ay sa Kids Wood Play Cafe sa Nuvali. Hinanap ko lang po yan nung gabi. Nag-search po ako ng pwede namin puntahan. Pagkatapos po namin magsimba para naman po maaliw-aliw ang batang maliit. At yan na po, oh. Ang galing niya, oh. Nag-sanitize muna siya ng kamay. Pasok na siya sa loob. At ang entrance po dyan ay three hundred lang. Magkasama po sila ng kanyang daddy. Tapos, nagkape po kami ng aking Mudrakels. Yan na po, habang kami po ay nagkakape ng aking Mudrakels, ang mag-ama po ang nasa loob. At enjoy na enjoy po ang batang maliit. Ayan. Laro-laro na po siya mag-isa. Ayan. Diba? Iba naman po ang kanyang mga nakikita. At yan na po, naglaro-laro na po siya dyan. Kita niya yung mga shape-shapes. Shape-shapes. <laughs> Iba't ibang kulay. Ayan. Dapat palaki-paliit. Ayan. Naglaro na naman siya dito. Nagustuhan niya yan. Diba? Oh, ang tuwa niya dyan. Oh. Tuwang-tuwa yan dyan. Kaya po sa mga mahilig magkape dyan at gustong paglaruin ng kanilang mga batuta, punta na lang po kayo dito sa Kids Wood Play Cafe sa Nuvali. Nag-e-enjoy po yung mga bagets nyo. Ayan o, laro-laro na siya, laro-laro. Hindi niya na alam kung ano ang kanyang dadamputin kasi sa dami ng kanyang nakikita. Diba, sumakay? Oh. <laughs> Tapos, laro-laro lang siya. Tapos balik na naman siya dito. Hmm, diba? Tuwang-tuwa na siya dyan. Tapos yan, bubuuin niya yan. Yung mga ganyang laro yung gusto niya eh, mga buo-buo, para mga pasal-pasal. Oh, sumayaw pa, enjoy na enjoy. O, pagpasensyahan nyo na naman po kung naririnig nyo yung boses ng batang maliit at talagang hindi <laughs> mapakiusapan na mag-quiet muna. Ayan o, laro siya. Tapos naglaro sila ni ate. Galing niya makipag-play sa ibang bata. O, diba? Enjoy na enjoy yung batang yan.
Ayan po, laro-laro siya, enjoy na enjoy. At pagpapasok po kayo dito sa loob, kailangan nyo po nakamedyas. At saka may C R na din po dyan sa loob. Para pag naiihi yung mga bata, hindi na kailangan lumabas pa. May C R na sila dyan sa loob. O, diba? Sakay ulit siya dyan. Gusto na niya, yan. Ayaw niyang umakyat sa taas. Takot daw siya sa slide. Tapos babanggain niya yan. O, diba? Binangga niya. Anong galing niyang mamangga. Diba? Enjoy na enjoy ang batang makulit. Ang batang maliit. Ang batang cute. Ayan, panoodin niyo lang po siyang mag-play-play. Ayan, o. Ang ganda-ganda dyan. Kaya lang mabilis lang daw siya diyang mag-play, sabi ni Daddy. Nakatiad daw kasi. Tas yan, nag-uubo sila ng mga ganyan. Tapos, ito, yan, nag-enjoy siya dyan kasi gusto niyang magtaas, taas, taas, taas. Patong-patong ng mga blocks. At yan naman, dito naman siya. Oh, nakakita siya ng mga doll, mga baby doll. Diba, nag, ano, naghugas muna siya ng kamay niya. O, diba? Ang galing. Hugas kamay, hugas kamay. O, tapos, hindi niya alam gagawin niya. Nakita daw niya yung ice cream. Sabi niya sa ice cream, am, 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 am. Ang galing talaga. O, diba, binalik niya ulit kung saan niya kinuha. Ayan, pinakain niya yung baby doll. Pwede nang maging kuya si Aki. Pinakain yung baby doll. Diba, ang ingay talaga ng anak ko. O, diba? Ang mabait na kuya, pinapakain ng mga kapatid. O, diba, nagluto, pinakain. Ano, ang bilis, o, diba? Ang galing ng batang yan, o. Kinain niya yung carrot, am, am, am daw. O, juice naman daw yan, juice. Diba, pinapakita niya pa. O, inangat yung face mask kasi bumababa. O, diba? Good job! Yan, nag-, nagbe-bake daw siya dyan, o. O, diba, luto na daw yung donut niya. Ang galing! Oh, hindi nainitan. O, diba, kinamay. O, tas kinutsara. <laughs> Oh, anong galing, oh. Oh, pinakain na. Ay, galing talaga ng baby namin. Diba, kitang-kita nyo naman po, enjoy na enjoy ang aming batang maliit.
Nung tapos na yung time niyan, ayaw niya pang umalis. Tapos ang galing niya makipag-play sa ibang nga po, magaling po siya makipag-play sa ibang bata, hindi po siya nahihiya. Sana laging ganyan ang aming Akihiro. Diba? Dami niyang ka-play, tuwang-tuwa yan. Dami daw bata kasi. Ayan, nakakita siya ng mga fruits, fruits and vegetable. Diyan siya tuwang-tuwa ang magkalat. Diba? Basta may kalat dyan, si Aki nagkalat niya, no? Diba? Gusto niya ganyan, kakalat niya yung mga laruan. Kasi mas nag-e-enjoy siya mag-play. Oo, diba? O, niluto niya yung mga fruits. O, diba? Luto na daw. Ano? Tapos pinakain. <laughs> O, anong galing naman. Enjoy na enjoy yan. Yan, kalaro niya dyan yung daddy niya. Bigyan daw ng chocolate. Wow, chocolate. Good job. Diba? Naging kahe, kahera na yan. O, nagsabon na naman siya. O, binuksan yung gripo at nagwash ng kamay. Tapos, pag-play naman sa ibang bata. Yan, may kalaro na naman siya. Good job talaga yan. Tapos, ayan na yung baby. Baby doll. At dito na po nagtatapos ang aming mini vlog. Sana po kayo po ay nag-enjoy. Thank you po for watching. Bye!